Good morning mga kaduckers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Malapit na po tayo mga kaduckers na umalis dito dahil pinuntahan ko na po yung palayan na ating lilipatan. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kalawak yung area natin doon. So mga kaduckers, ito na po yung palay. Malapit na po yan ma-harvest. So mga 3 linggo na lang ma-harvest na yan. So ganyan kalawak yung paglagyan natin ng ating mga alagang itik mga kaduckers. Ang problema dyan mga kaduckers, ang itik natin ay maliit pa rin. Kunti lang. So balik tayo dito sa ating itikan mga kaduckers. So sikapan natin na makapagdagdag tayo ng siho pagkatapos sa anihan na ito, dahil yung alagang itik natin ay kunti lamang mga kaduckers. Napakalawak yung paglagyan natin ng itik, yung ilalagay natin yung maliit lang. So sana maabot natin yung 1K sa susunod na anihan. Marami na yan ang ating mga alagang itik. Pagsikapan natin na madagdagan hanggang 1K lang muna tayo mga kaduckers dahil wala pa po tayong sariling incubator. So bibili tayo muna ng hatcher para tayo na lang po yung magpalabas ng siho. Hindi na tayo kukuha sa kabilang kasamahan natin. So maganda talaga mga kaduckers kapag mayroon tayong sariling incubator at saka hatcher dahil tayo na yung magpapapisa sa mga itik na ating bubuhayin.
Dito sa ating itik din galing ang mga itlog na ating ipapisa. So mga kaduckers, salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nagsuporta sa aking channel. Sa nagtatanong po kung saan po ang lokasyon namin, dito po kami idol sa Agusan del Sur. So shout out kay Ma'am Ging Nancy. So hanggang dito lang muna. Thank you very much.